Senator JV Ejercito kontra na ibuhos sa mga ayuda programs ang tatapyasing pondo para sa flood control projects. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo JC Galvez.
Iginiit ni Senator JV Ejercito na dapat din pag-aralan ang pagre-reallocate ng bahagi ng pondo mula sa mga flood control projects patungo sa mga social program ng gobyerno. Ayon sa senador, dahil pera itong direktang ibinibigay sa mga benepisyaryo, kinakailangan tiyakin na may sapat na safeguards upang masiguro na hindi ito mapupunta sa kickback o maling paggamit. Paliwanag pa ng senador, kung ibubuhos sa mga programang tulad ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o TUPAD ang pondo, wala itong maibabalik na benepisyo sa ekonomiya ng bansa. Anya, ibang epekto ng mga infrastructure projects dahil nakalilikha ito ng trabaho at may pangmatagalang pakinabang para sa publiko. Nais ni Ejercito na ang pondong tatapyasin sa flood control ay ilipat sa iba pang proyekto sa ilalim ng Department of Transportation. Gayon din sa mga inisyatibang magpapaganda ng mga tourist areas at sa pagpapatayo ng mga ospital.
Alam mo, ako sa totoo lang, kailangan din natin tignan yan, no? Dahil anything that is cash is prone to temptation, sa temptation, no? Prone to temptation. So, tsaka ano yun eh, cash talaga yan binibigay minsan eh. So, dapat kailangan din masiguro ng DSWD that there are enough safeguards to make sure that what is intended to be given to the beneficiaries talaga nakukuha nila. Kasi ako, marami akong information na na-receive na. I'm just collating yung mga affidavits, no? Whether AICS, AKAP, na halimbawa 8,000, ang nakukulang nila 3,000, 4,000. Saan napupunta yung iba? Diba? Ang tao, kahit na alam nilang yun ang dapat na makuha, kung walang-wala, pipirma yan kahit ano para lang kaysa wala. So, yun po, kaya hindi ako masyadong sang-ayon na lahat mapunta sa ayuda kasi nga meron akong naririnig na mga reports na hindi nakakarating sa mga dapat na matulungan, lalong-lalo na yung mga poorest of the poor, yung dapat na mapunta sa kanila.
Una nang hinimok ni Ejercito ang pamahalaan na gamitin ang bahagi ng 250 billion pesos para sa mga flood control projects sa pagpapatupad ng malalaking infrastruktura laban sa pagbaha, partikular sa Central Luzon, habang inaantay ang mga reporma sa Department of Public Works and Highways. Dapat anyang tiyakin na matutuloy ang mga proyektong makatutugon sa lumalalang problema ng pagbaha. Giit ng senador, hindi dapat hayaan na sa susunod na 2 o 3 taon ay patuloy na lumubog sa baha ang mga kababayan natin. Anya, ito na ang tamang panahon upang i-channel ang bahagi ng 250 billion pesos sa mga big ticket projects tulad ng floodways, dams, spillways at water impounding facilities.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.